Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang nagawa ko ngayong araw. I went to the supermarket and uh, bumili ako ng isda at manok kasi namimiss ko na kumain ng pritong isda. Kaya bumili ako. Bumili din ako ng saging na plantain at saka tapioca at gusto ko ilaga ito. Bumili din ako ng bed sheets kasi on sale siya, ten pounds lang kasi. Maganda ang kulay niya at saka design, nagustuhan ko. Nilagyan ko lang ng salt and pepper itong fish. At ngayon ay piprito na natin ng shallow fry. Ayoko ng deep fry. Mas gusto ko yung shallow fry. Malutong naman. Ang tagal ko na kasi hindi kumain ng is-, pritong isda. Kaya ito nagustuhan kong kumain ngayong araw. Kasi palagi kaming Indian food eh. Babaliktarin na natin. Tingnan nyo guys. Ang ganda niya, no? Pero pang unang baliktad pa lang ito. I-flip pa natin mamaya. O, babaliktarin na natin. Hindi pa ito ang itsura niya pag lutong-luto na. Gusto ko yung lutong-luto at, uh, crispy siya. Ayan, I think this is enough. Tanggalin na natin. Tingnan nyo guys. Lutong-luto na yan eh. Wow, sarap. Maubos ko kaya itong buong isda. <laughs> Naghanda din ako ng kanin at may, uh, cucumber at chili at lemon at may soy sauce ako. Pampagana. Kain tayo guys! Bon appetit! Eto, pipigain ko na yung lemon sa soy sauce. Tapos lagyan ko ng chili. Hindi naman ako pati anghang, pero gusto ko yung may anghang ng konti ang pagkain ko. Kaya okay lang ito na green chili, fresh green chili. Para may, uh, anghang ng konti. Kain tayo guys. Meron pala akong Coca-Cola dito. Pang-appetite lang naman. Hindi naman ako palagi uminom ng Coca-Cola. Paminsan-minsan lang. Ngayon lang talaga gusto ko uminom ng Coke at gusto kong kumain ng pritong isda. Eto guys, ganadong-ganado ako kumain. Tayo na po. Kain tayo.
Inom muna ako ng Coke. Sandali ha. Grabe guys, naubos ko talaga ang buong isda. I can't believe it. First time ko kasi kumain ng buong isda eh. Pati yung Coca-Cola ko ay naubos ko din ang isang can. Halatang gutom talaga.
Alhamdulillah.
Guys, naluto ko na rin ang chicken kabsa. Special request ito ng aking asawa for our dinner tonight. Kaya handang-handa na po. Looks yummy. Okay na guys, salamat sa panonood.